Hello guys! Kumusta kayong lahat? Ayan po si Maria. Tinuturo po yung bahay namin at yung pinatayo naming bahay for our family. So bali po nakatira sa aming bahay pag wala po kami dito ay ang aking kapatid at ang aking pinsan at yung mga aso namin. So sila po ang caretaker po sa bahay namin at ayan, pupunta po tayo ngayon, bibisitahin natin yung mga mangga na tinanim namin kasi malaki na daw sila, sabi po ni tatay. <laughs> Ayan si Maria, sabi ko maglakad na lang siya. So yan po yung bahay namin na pinatayo namin two years ago kasi nga po magpo-for good na sana kami at nga po yun yung pinatayo namin for our family. Gaya nga ng sabi ko before guys, wala pang masyadong mga bahay sa aming purok. Siguro may mga twelve or ten houses lang siguro. Pero yung mga kabukiran na yan na nakikita ninyo ay hindi po sa amin, okay? Disclaimer, <laughs> hindi po sa amin. So yung mga may-ari po ay kamag-anak din namin or mga kakilala din namin. At sa mga nagtatanong po kung babalik pa nga po ba kami sa U S, ay yun po ay oo. Yun po yung plano <laughs> namin, bumalik po sa U S kasi nga po, nasa bakasyon lang po kami for two months. So, tinanong ko si nanay at si tatay noon, sabi nila ayaw nilang bumalik. And Jeff also, he doesn't wanna go back anymore. Pero, yun yung plano namin is babalik pa. So, ang balik po namin is January twenty-three. At hindi ko naman po pipilitin yung mga magulang ko kung ayaw na po nilang bumalik doon kasi naiintindihan ko po talaga pong malungkot doon sa U S. Kasi nga po dito po lahat po sa Pilipinas yung mga nakasanayan po nila sa buhay. Sa U S naman, nagtatrabaho si nanay pero pag uwi po niya, kami-kami lang ulit ang mga nagtititigan. So ang constant na pasyalan namin is sa loob ng bahay namin or sa bakuran namin. So hindi ko sila masisisi kasi nga dito lahat malaya po silang nagagawa nila ang gusto nila. At para sa akin po, mas importante po yung ikakasiya nila po kasi yun po yung isang bagay na hindi natin mapabayaran ng kahit anuman. So ito na po yung mga manggang tinanim namin before. Sabi ni tatay po, nakabunga na po sila. And as you can see, yan po si tatay. Talagang trabaho po, kung trabaho po siya dito. <laughs> Simula po nung dumating po kami, hindi po siya nag-feeling-feelingan na balikbayan na ayaw na niyang pumunta po sa bukid. <laughs> Yan po yung buhay niya. So, sanay na sanay po siya. Kasi, pero de los Buenos, hindi ko naman po nilalahat kasi meron pong mga balikbayan na ayaw na po nilang lumabas or gawin po yung mga dati po nilang ginagawa. Kasi nga po daw po, balikbayan po sila at hindi na sila sanay. Ang matamaan, mabukulon sana. <laughs> So, bali may binili din po akong gubat katabi lang po ng aming kinatatayuan ngayon at yun pong gubat na yun po ay tinamnan din po namin ng mga maraming mangga. So, bali hindi na po kami punta doon. Ito lang po ipapakita ko sa inyo.
Nakaka-excite, diba? Kasi ang lalaki na nila. So, nakakatuwa, diba? At least, pagdating ng panahon, marami din kaming makukuhang libreng mangga. Ang sarap balikan ang nakaraan, di ba? So, ito po yung mga buhay namin dito nung mga bata kami. Dito po kami kumukuha ng mga damo para po sa aming mga alagang hayop. At opo, nagawa ko po lahat yan or ginawa ko po lahat ang mga yon. Kasi yun lang naman po yung hanap buhay namin, pagsasaka. At nakakatawa po kasi nga po na ipapa-experience ko po kay Maria kung ano po yung kinalakihan ko po dito. So ayan, bababa na tayo kasi tingnan natin ulit kung nasaan na yung mga kasama natin. Parang sampu po ata yung mangga na nabilang ko dito. So nangarap na naman ang bakla. Ang sabi ko, napakaganda sana in the future na magkaroon kami ng rest house dito, di ba? Yung farm farm life lang, di ba? Eh, di naman masamang mangarap, di ba? So maybe we can do that in the future. At sa mga nagtatanong po, si tatay at si nanay po ay permanent residents na po sa U S. Hindi po sila pumunta doon sa U S as a tourist. So, kumbaga, pwede na po silang lumabas, pasok po sa U S anytime po nila gusto. At kung magpo-for good po kami dito sa Pilipinas, yun po isa naming problema kasi siguro po mawawala po yung kanilang residency kung hindi na po sila babalik doon sa U S. So, dapat po talaga nilang pag-isipan kung ano po ang gusto nila sa buhay. Eh, kung masaya naman sila dito, di walang problema. So, yan naman po si Maria. Ayan, parang fall daw. Ang dami pong nalaglag na dahon, sabi niya. At hayan si Michael, nandito na po kami at nagbubungkal po siya ng ube. O, diba? Sino po ang nakaka-relate dyan? Ayan, so naalala ko po nung bata po ako, pupunta po talaga kami sa kagubatan para lamang po manguha ng mga ganyan kasi pinapakain po namin sa aming mga baka. Ayan si Maria, tuwang-tuwa. Sabi niya is napakaganda daw ng cave, <laughs> di ba? So sabi niya, come on daddy. So ayan, pumunta din naman ako. At every time naman na umuwi po ako, hindi naman po ako nagpapaka-espesyal. Kumbaga, nakikita po ninyo ako kung saan-saan. Hindi po ako natatago sa aming bahay. <laughs> Kumbaga, nakikihalubilo po ako sa aming mga kababayan or sa aming mga kabarangay anytime po gusto ko. Kasi nga po, nagbago man ang buhay ko, hindi naman po nagbago ang dating ako. So, ayan na nga, ang sabi nila, ang dami daw talagang ube dito, di ba? Sabi ko nga sa inyo, last time, di ba, nung bata ako, ayan, nagbubungkal talaga kami para ipakain yun sa aming mga alagang hayop or ibinibenta namin. And this will be the memories na dadalhin po ni Maria kahit saan man po siya mapadpad. Kasi for now, alam na po niya o naalala na po niya yung mga nangyayari sa kanyang kapaligiran, katulad unlike before. At nakakataba ng puso kasi super enjoy naman po siya. Hindi naman po siya mukhang napipilitan, di ba?
Talagang for the go ang girl, di ba? So ayan si tatay, time na din daw niyang magbungkal. Tignan natin kung may makukuha ba siya. My God, simula dumating kami, hindi pa to nag-stop. Talagang trabaho siya ng trabaho sa farm, guys. Talagang na-miss nga niya talagang magtrabaho sa bukid kasi yun nga po yung nakasanayan niya. At doon naman po sa amin, wala naman pong ganito. May backyard nga siya pero hindi naman po katulad nito. Ayan. So sabi ko kay Maria, it's time to go. <laughs> Ayan. Pero ayaw nga niya, di ba? Gusto pa daw niya, doon lang siya. Sino ba ang mga nakaka-relate ng ganito, guys? Yung mga lumaki lang siguro sa probinsya katulad ko, yung alam po o naka-experience po ng mga ganito. Ayan po yung ube po na nahukay po nila, si David at si Goliath. So ayan, sayaw pa bakla, sayaw-sayaw, carry mo yan. <laughs> So ayan, di ba? Napakasaya. At ayan po si E J, nag hahawak po ng ube. Sabi ko sa kanya, just be careful kasi minsan po makati po yung ube na yan. Ayan si Michael, mayroon pa po siya daw ibubungkalin ulit. <laughs> Ayan ulit. So, bumalik ulit kami <laughs> kasi gusto pa daw bumalik ni Maria. So, ganito po yung buhay namin before. Hindi naman po kami mayaman, pero hindi naman po kami naghihikahos. So, hindi naman po namin naranasan na hindi po kumain sa isang araw. Kahit paano po, napakarami pong pwedeng kainin sa probinsya. Huwag ka lang talagang feeling rich or mapili sa pagkain. Talagang mabubuhay ka po sa probinsya. Unlike po sa mga cities na talagang kung wala kang pera, hindi ka na rin makakakain. Kasi halos lahat po ay binibili na po sa cities. Unlike here, oh, di ba? Nakapost si Maria. <laughs> Talagang nag-i-enjoy siya. Nakaka-proud siya, di ba? Kasi hindi siya maarte na sabi, hindi siya nag-aarte na sasabi na, ah, let's go home, daddy. I don't like here. Talagang for the go ang girl. At uunahan ko na po yung mga magtatanong po kung bakit namin sinama si Olivia. Medyo bata pa po siya para po sa mga ganap na ganito. So iniwan na namin po siya. But kami po ni na Jeff, Maria, Olivia ay babalik po talaga sa U S kasi meron pa po kami mga bagay na dapat po asikasuhin doon kung magpo-for good man kami dito o kung ayaw naman po bumalik ni nanay at tatay kasi kami po ay ready na po mag-for good dito sa Pilipinas. Kailangan lang namin bumalik doon sa U S para asikasuhin yung mga bagay-bagay kung yun po ang magiging desisyon namin. So, malaman po natin yan sa takdang panahon or sa tamang panahon. Ayan guys, so gusto lang namin magpasalamat sa mga supporters namin na walang sawang pong sumusuporta sa aming pamilya. Kung may gusto man po kayong malaman for, from us, feel free to ask kasi yung buhay namin is open book naman. Wala naman po kaming tinatago. At hayan, uwi na nga tayo guys kasi tapos na po silang magbungkal. Pero ayan si Maria, sabi niya, welcome to my farm, sabi niya. <laughs> Pero wala ata sa mood si ate girl. So ayan si Delmark, bit-bit-bit na yung kanyang ube. At siya naman si Michael.
May bitbit ding ube. At hanggang dito na lang po tayo. Naway sa mga makakanood nito na taga-probinsya, mapawi po konti yung pagiging homesick po ninyo. Anyway, we love you all guys and have a Merry Christmas. Bye-bye!